Yan guys, merienda tayo. Maja Blanca. Ah, meron pa yung kasama eh. Yan, Maja Blanca. In-order ko po yan. Kasi dito sa amin sa loob, meron nagtitinda ng mga merienda. Ito siya guys. Lalagay natin dito sa isang ano. Yan o guys. Yan. Merienda po namin yan ng aking mother. Yan. Ito rin ang Maja Blanca. Yan guys, dalawa lang kaming kakain dyan.
Was ist denn nombre?
Puchi. Yan, may puchi-puchi. Maha-maha. Ah, akala niya si Maja, si Ate Maja niya, oh. Ayan guys, may naghihintay sa amin, sa aming merienda. Ipapakita ko po sa inyo. Ayan guys, ha. Nenen. Yan guys, <laughs> nanghingi, naghihintay sa amin ng merienda, oh. Nanghihingi siya sa kanyang lola ng merienda. Tara guys, kain tayo. Yan.